Some people are like, what's going on with Antarctica? Have you heard of this? Where they sent Admiral Byrd up?
What's going on in Antarctica?
Yeah. So the U.S. government's like, something's going on with Antarctica. There's some activity up there. We want to find out what's going on. So they send this cat named Admiral Byrd up to investigate with a giant fleet.
Marami ang nag-aakala na simpleng yelo lang ang bumabalot sa Antarctica. Ngunit sa ilalim ng sobrang kapal na yelo nito, may mga natatagong bagay na hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na nauunawaan ng science. Katulad na lamang ng mga nakatagong giant crater na maaring dulot ng asteroid, mga kakaibang signal at yelong nagsisilbing time machine ng kasaysayan ng ating planeta. Ngunit ang tanong, ano kaya ang hiwaga na nakabalot sa mga bagay na ito? Tara, alamin natin. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Sa unang tingin, maaaring isipin ng marami na walang laman at walang saysay ang Antarctica. Isang lugar lang na puno ng yelo at malamig na hangin. Pero sa ilalim ng makapal na yelo nito, may mga bagay na natuklasan ng mga scientist na hanggang ngayon ay hindi pa lubos na maipaliwanag. May mga kakaibang istruktura at palatandaan na nagmumungkahi na ang kontinente ay may tinatago pang mas malalim na kasaysayan. Isa sa pinakamalaking discovery ay matatagpuan sa bahagi ng Wilkes Land sa silangan ng Antarctica. Doon nadiskubre ng mga eksperto ang isang napakalaking anomalya sa gravity na hindi tugma sa normal na itsura ng crust ng mundo. Ang laki nito ay tinatayang higit sa 500 kilometers ang width at nakabaon ng mahigit 1 kilometro at kalahati sa ilalim ng makapal na yelo. Ang ilang scientist ay naniniwalang posibleng ito ay isang sinaunang impact crater na dulot ng pagbagsak ng giant comet o asteroid milyon-milyong taon na ang nakalipas. May iba namang nagsasabing maaaring ito ay bunga ng volcanic activity sa ilalim ng lupa. Kaugnay nito, kung pagbabatayan ang mga nakaraang pag-aaral, alam nating maraming beses nang tinamaan ang ating planeta ng malalaking bagay mula sa space. May mga teorya pa na ang mga ganitong klaseng collision ang naging sanhi ng ilang mass extinction sa mundo. Kung kaya't hindi nakapagtataka na ang ganitong klaseng anomalya sa Antarctica ay nagdudulot ng matinding interes at palaisipan sa mga researchers. Bukod dito, may mga kakaibang signal din na natuklasan sa lugar. Sa pamamagitan ng isang eksperimento na tinatawag na Antarctic Impulsive Transient Antenna o ANITA, nakapag-record ng mga radyo signal na tila nagmumula mula mismo sa ilalim ng yelo. Pero ang problema, hindi maipaliwanag ng kasalukuyang kaalaman sa agham kung paano nakalampas ang mga signal na iyon sa makakapal na bato at yelo nang hindi nabubura.
Ang ilan ay nagsasabing maaaring ito ay senyales ng bagong physical process na hindi pa natin ganap na nauunawaan. Samantala, mayroon ding mga pagbabago sa mismong yelo ng Antarctica. Sa ilang bahagi ng kontinente, natuklasang nadaragdagan ang kapal ng yelo dahil sa pagtaas ng dami ng snow. Ngunit sa mas malaking larawan, malinaw pa rin na marami ring bahagi ng yelo ang mabilis na natutunaw. Ang kabuuang epekto nito ay may malaking koneksyon sa pagtaas ng sea level na maaaring makaapekto sa mga pamayanan sa iba't ibang panig ng mundo. Kasabay nito, hindi rin maitatanggi na may kasamang political dimension at pandaigdigang interes ang Antarctica. Isa sa mga bansang mabilis na nagpakita ng pagkilos dito ay ang China, kung saan inimbitahan ng Australia ang ilang Chinese scientist upang magsagawa ng research sa kontinente. Pagkalipas lamang ng 4 na taon, inilunsad na ng China ang sarili nitong expedition at nagtayo ng mga research station. Ang bilis at lawak ng kanilang hakbang ay nagdulot ng speculation na maaring may mas malalim pa silang motibo bukod sa agham, gaya ng paghahanap ng yaman o posibleng mga bagong discoveries sa ilalim ng yelo. Sa katunayan, noong 1985, nagtayo ang China ng kanilang unang permanent station sa Antarctica, ang Great Wall Station sa King George Island. Ang lugar na ito ay nasa South Shetland Islands, kilala sa sobrang lamig at sa malalakas na hanging parang bagyo araw-araw. Hindi ito simpleng pagpapakita ng presensya. Sinadya itong maging matibay na base kung saan masusubukan ang kanilang tibay at kakayahan. Mula rito, sinimulan ng mga Chinese scientists ang masinsinang pag-aaral sa matinding klima, mga ocean currents at sa kakaibang anyo ng buhay na matatagpuan lamang sa lugar na ito. Makalipas ang 4 na taon, noong 1989, muli silang nagtayo ng isa pang istasyon. Ito ang Zhongshan Station sa silangang bahagi ng kontinente. Mas malayo at mas liblib ito kumpara sa una, ngunit nagbigay ng mas malaking opportunity para masilip ang mga lihim ng Antarctica. Dahil sa dalawang estrukturang ito, unti-unting lumawak ang kontrol at saklaw ng China sa pinakamatinding rehiyon ng mundo. Pero ang mga istasyong ito ay hindi lamang lugar ng pag-aaral dahil nagsilbi rin itong malinaw na pahayag sa buong mundo. Parang sinasabi ng China, "Narito kami at hindi kami aalis." Kasabay ng pagtatayo ng mga istasyon, maingat din ang kanilang diplomatic action. Sumali sila sa Antarctic Treaty System, isang agreement ng iba't ibang bansa na nagtatakda ng mga patakaran upang mapanatili ang kapayapaan, pagbawal sa military activities at pagtutulungan sa larangan ng science. Pagkaraan lamang ng 2 taon, nakamit ng China ang consultative party status na nagbibigay sa kanila ng karapatang bumoto at lumahok sa paggawa ng mga desisyon tungkol sa kinabukasan ng Antarctica. Bagaman hindi laging laman ng balita ang mga resulta ng kanilang pag-aaral, napakahalaga ng mga ito.
Sa Great Wall Station, pinag-aralan ng kanilang team ang tinatawag na atmospheric whistlers. Ito ang mga electromagnetic wave na dumadaan sa ionosphere. Ang mga waves na ito ay nakakatulong upang maunawaan kung paano naaapektuhan ng space weather ang mga communication system sa buong mundo. Samantala sa Zhongshan Station, nakatuon ang kanilang atensyon sa geomagnetism o mga agos sa karagatan at lalo na sa mga populasyon ng krill o maliliit na creature sa dagat na napakahalaga sa balanse ng ecology. Bagaman hindi gaanong nakakaakit sa headlines, ang mga natuklasan na ito ay nagsilbing pundasyon para sa mas malalaking discoveries at mas malalim na pangunawa sa hinaharap. Subalit sa paglipas ng panahon, lumitaw ang mga tanong mula sa iba't ibang panig ng mundo. Kung simpleng science lamang ang dahilan, bakit tila napakaseryoso ng China sa kanilang pagpasok sa Antarctica? Ano ang kanilang nakikita o natutuklasan na hindi pinapansin o ayaw ibahagi ng iba? Ang kanilang tahimik na kilos at ang kakaunting impormasyon na ibinubunyag ay lalo lamang nagdaragdag ng misteryo. Hindi tulad ng ibang bansa na bukas sa pagbabahagi ng kanilang mga natuklasan, mas pinili ng China na manatiling private at limitado ang detalye tungkol sa kanilang mga operasyon. Sa ganitong kalagayan, lalong umigting ang espekulasyon. Posible bang may nakikita silang bagay na lampas pa sa karaniwang datos tungkol sa klima at hayop sa yelo? O baka naman may mga bagay na mas gusto nilang itago kaysa ibahagi? Ang isang tiyak lamang ay ito. Mula noong pagtatayo ng kanilang unang istasyon, malinaw na ipinakita ng China na ang Antarctica ay hindi lamang lugar ng science para sa kanila. Samantala, tahimik man ang kilos ng China sa Antarctica, patuloy silang lumalawak at lumalalim ang saklaw ng kanilang pag-aaral. Nakipag-cooperate sila sa Japan's National Institute of Polar Research upang magsagawa ng mga pagsusuri tungkol sa biological systems. Sa tulong ng pakikipagtulungan na iyon, natuto sila mula sa mga bansang matagal nang nag-aaral sa yelo at nakakuha ng karanasan at kaalaman. Pagkalipas ng ilang taon, hindi na sila basta bagong researchers na nagmamasid lang. Naging kinikilalang participants na sila, may sariling istasyon, may sapat na kagamitan, may datos, at higit sa lahat may direksyon. At malinaw na simula pa lang yon. Ngunit ang mas kahanga-hanga, hindi lamang sila naglagay ng mga weather station o nag-aral ng mga penguin. Ang totoo, literal na hinuhukay nila ang mga nakatagong kwento sa ilalim ng yelo. Sa mga patong-patong na yelo ng kontinente, nakatago ang kasaysayan ng klima ng mundo na umaabot hanggang daan-daang libong taon. At malinaw na layunin ng China na matuklasan at mabuksan ang mga lihim na ito. Ang tanong, Para ba ito sa libro ng agham lang o may mas malalim na dahilan kung bakit ganoon sila kasigasig? Ano ba talaga ang inaasahan nilang makita sa ilalim ng yelo at ano ang aktual nilang natuklasan? Dito pumapasok ang isang kakaibang kwento. Ang hindi inaasahang balita sa larangan ng polar research ay hindi mula sa malalalim na hukay ng yelo, hindi rin mula sa makabagong satellite. Nakita ito sa ibabaw ng bato, natuyo at nabaon sa lamig ng panahon. Ang pinakakaraniwang bagay mula sa mga penguin, iyon ay ang kanilang dumi. Nakakatawa man pakinggan, pero dito nagmula ang isa sa mga pinakamahalagang discovery tungkol sa klima sa modernong kasaysayan ng Antarctica. Kaugnay naman nito, inilathala ng Chinese geochemist na si Sun Luyang ang isang pag-aaral sa prestigious journal na tinatawag na Nature. Pinamagatan itong A 3,000-Year Record of Penguin Populations. Hindi lamang ito basta napansin ng mga scientists, ito ay naging alarm sa mundo ng climate science. Sa halip na mag-drill ng malalalim na ice core gaya ng nakasanayan ng marami, nag-focus si Sun at ang kanyang grupo sa guano o ang dumi ng penguin. Sa loob ng libu-libong taon, unti-unti itong naipon sa tabi ng mga matagal ng kolonya ng penguin. Ang bawat layer ng guano ay naglalaman ng bakas ng pagkain ng mga ibon, kanilang galaw, at higit sa lahat mga palatandaan ng lagay ng kapaligiran noong panahon na iyon. Sa madaling salita, ang mga simpleng naiwang dumi ay naging parang recorder ng kasaysayan, isang natural na record na hindi sinadya, ngunit napakahalaga. Gamit ang paraang tinawag niyang Typomorphic Element Combination Analysis, natukoy ni Sun at ng kanyang team ang iba't ibang elements sa guano tulad ng phosphorus, zinc, selenium at iba pa. Ang bawat elements ay nagsilbing palatandaan kung ano ang lagay ng klima at ecosystem noon. Sa pamamagitan nito na i-record ang pagbabago ng populasyon ng mga penguin sa nakalipas na 3,000 taon. Ang mga pagbabagong ito ay konektado sa pagbabago ng klima, may mga panahon ng sobrang lamig, paglawak ng yelo at glacier, at may mga panahong uminit at lumuwag ang kondisyon ng dagat. Ngunit ang mas nakakabahala, ipinakita rin ng mas bagong pagsusuri na sa nakaraang isang siglo, biglaang bumagsak ang bilang ng mga penguin sa ilang bahagi ng Antarctica, partikular sa Ardley Island. Ang lahat naman ng ito ay nagpapakita na kahit isang bagay na kasing simple ng dumi ng hayop ay maaaring magbukas ng malalim na kaalaman tungkol sa kasaysayan ng mundo. At para sa China, ang pagtuklas na ito ay hindi lang dagdag puntos sa kanilang scientific reputation. Isa itong pahiwatig na seryoso silang lumalahok sa pandaigdigang pag-unawa tungkol sa pagbabago ng klima at epekto nito hindi lang sa mga hayop kundi sa buong planeta. Sa unang tingin, ordinaryong dumi lang ng ibon ang guano ng penguin. Pero para sa science, ito ay nagtatago ng mga lihim ng ating mundo. Sa pamamagitan ng masusing pagsusuri sa guano, natuklasan ng mga scientist na may nakatagong mga elements tulad ng phosphorus, copper at fluorine.
Ang mga simpleng bahaging ito ay nagsilbing pahiwatig kung gaano kalaki ang mga colonies ng penguin sa iba't ibang panahon. Dito nila naunawaan ng isang mas malalim na katotohanan. Ang mga penguin ay napakahusay na palatandaan ng kalagayan ng ating klima. Kapag mas mainit ang panahon, dumarami ang krill at isda, kaya mas marami ring pagkain para sa kanila. Lumalaki ang kanilang bilang at masigla ang kanilang pamumuhay. Ngunit kapag pinalalamig ng klima ang dagat, lumalawak ang yelo at nasisira ang food chain sa karagatan, bigla namang bumabagsak ang bilang ng mga penguin. Isa pa, ang bawat patak ng guano ay naging record ng pagbabago ng kalikasan. Hindi lamang nito ipinakita kung paano nagbago ang populasyon ng mga ibon, kundi pati na rin kung paano nagbago ang klima ng mundo sa loob ng libo-libong taon. Sa katunayan, natukoy ng mga eksperto ang malinaw na ugnayan ng pagbaba at pagtaas ng populasyon ng mga penguin sa mahahabang cycle ng climate change. Ang natuklasang ito ay napakahalaga dahil nakapagbigay ito ng record ng 3,000 taon ng pagbabago sa ecology gamit lamang ang pasensya, kaalaman sa chemistry at creative methods. Sa panahong tumitindi ang usapan tungkol sa global warming, naging napakahalaga ng ganitong uri ng datos. Kailangan ng mga scientist ang mga ancient records para mapatunayan kung tama ang kanilang mga modelo ng klima. At dito nakatulong ang pag-aaral mula sa isa sa mga pinakamalinis at hindi gaanong nagalaw na kapaligiran sa mundo, iyon ang Antarctica. Dahil dito nakilala ang China hindi lang dahil sa pagtatayo ng malalaking snow station, kundi dahil sa pagbibigay ng tunay na ambag sa pandaigdigang kaalaman. Ang kanilang natuklasan ay pinublish at kinilala ng mga expert bilang isang mahalagang tagumpay sa agham. Ipinakita nito na ang kanilang presensya sa Antarctica ay hindi lamang physical, kundi nagbibigay din ng kaalaman, isang contribution na makakatulong sa buong mundo. Ngunit may mas malalim na mensahe ang lahat ng ito. Kung ang mga penguin noon ay nahirapang mabuhay sa mabagal na pag-init ng klima, ano kaya ang mangyayari ngayon na mas mabilis at mas matindi ang pagbabago dahil sa gawain ng tao? Ang tanong na ito ay hindi na basta palaisipan. Isa itong malinaw na warning. Maging ang iba pang research ay nagpatunay na ang guano ng penguin ay may kakaibang role. Sa isang lugar sa Antarctic Peninsula kung saan may mahigit sa 60,000 Adelie penguin, natuklasan ng mga researchers na ang kanilang guano ay naglalabas ng ammonia sa hangin. Kapag nahalo ito sa mga compound mula sa dagat, nagiging maliliit na particle na nagsisimula ng pagbuo ng ulap. Sa madaling salita, kahit ang dumi ng mga penguin ay may kakayahang makaapekto sa atmosphere at klima ng buong rehiyon. Higit pa doon sa Dome Argus o mas kilala bilang Dome A, sinimulan ng China ang isa sa kanilang pinakamatinding proyekto sa larangan ng climate research. Inilunsad nila ang plano na mag-drill ng malalim sa makapal na yelo ng Dome A upang makuha ang mga ice core na hindi pa nakikita ng sinuman sa loob ng libu-libong taon.
Sa unang tingin, maaring isipin ng iba na madali lang ito, maghuhukay lang ng butas sa yelo at kukuha ng sample. Pero sa Dome A, wala ni isang bagay na simple. Ang Dome A ay isa sa pinakamahirap tirhan at puntahan sa buong mundo. Sobrang taas ng lugar na halos kapantay ng matataas na bundok dahil dito mababa ang oxygen at nahihirapan ng tao sa paghinga. Parang pinagsamang lamig ng yelo, hagupit ng bagyo at hirap ng paghinga ang kailangan tiisin ng mga scientist para lamang maisakatuparan ang kanilang misyon. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi sila sumuko. Sa kanilang unang tagumpay, nakakuha sila ng isang ice core. Ang sample na ito ay parang isang mahabang ice tube na may malinaw na mga layers, katulad ng rings sa isang puno. Samantala, pagdating ng 2009, mas lumalim pa ang kanilang paghuhukay at nakuha nila ang isang core na may haba na 800 metro. Mas malalim, mas mahirap, pero mas marami rin itong ibinunyag na impormasyon. Pagkaraan ng 10 taon, nakamit nila ang isa sa kanilang pinakamalaking tagumpay. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakapag-drill sila ng subglacial core gamit ang kagamitang sila mismo ang gumawa. Hindi ito basta ordinaryong bagay dahil karamihan sa mga bansa ay umaasa sa imported machineries para sa ganitong klaseng proyekto. Pero ang China, gumawa sila ng sarili nilang teknolohiya mula simula hanggang dulo na espesyal na dinisenyo para kayanin ang brutal na kondisyon ng Antarctica. Subalit hindi lamang ito tungkol sa agham, kundi malinaw na pahayag na may kakayahan silang manguna. Para bang sinasabi nila, hindi na lang kami nakikisama sa pananaliksik ng mundo. Kami na mismo ang nangunguna. Ngunit bakit nga ba napakahalaga ng mga ice core na ito? Dahil ang yelo ay parang time machine. Bawat layer ay may nakatagong bakas ng nakaraan, mga dust particles, air bubbles na naglalaman ng carbon dioxide at methane, at maging abo mula sa mga sinaunang pagsabog ng bulkan. Gayun din naman ang mga sample na nakuha ng China ay nagbigay ng malinaw na ebidensya kung paano nagbago ang atmosphere ng Earth sa loob ng napakahabang panahon. Nakumpirma dito ang malalaking pagbabago sa temperature at level ng greenhouse gases kahit bago pa nagsimula ang industrialization ng tao. Ang nakakatakot, ang mga pagbabagong iyon sa nakaraan ay nangyari sa loob ng libu-libong taon. Pero sa panahon ngayon, halos kaparehong pagbabago ang nakikita natin, ngunit nagaganap na lang sa loob ng ilang dekada. Masyadong mabilis at sobrang nakakabahala. Mas nakakatakot pa, ipinakita rin ng mga ice core na tuwing umiinit ang mundo, may mga biglaang pagtaas ng sea level. Minsan umaabot ito ng ilang metro sa maikling panahon sa pananaw ng geology. Ibig sabihin, kung uulitin ng kasaysayan ang sarili, nasa bingit ng panganib ang ating mga coastline.
Ang mga lungsod tulad ng Miami, Lagos at Jakarta ay posibleng mabilis na harapin ang banta ng pagtaas ng seawater kaysa sa inaakala ng marami. Dagdag pa rito, noong 2019, nakakuha ang mga scientist ng mga sample mula sa ilalim ng makapal na yelo ng Antarctica. Hindi basta yelo ang pinag-usapan dito, kundi mismong bato sa ilalim ng yelo. Ang mga batong ito ang nagbibigay ng clue kung paano nakikipag-interact ang yelo sa mismong kalupaan. Mahalaga ito dahil dito nakasalalay kung gaano kabilis matutunaw ang mga glacier, kung gaano kabilis ito dudulas patungo sa dagat, at kung gaano kadaling bumigay ang ilang bahagi ng kontinente kapag nagsimulang gumalaw ang yelo. Ang datos na ito ay hindi lamang pang-agham, kundi may contribution din sa global politics, sapagkat ang nag-ambag ng mga impormasyong ito ay ang China. Ang kanilang Kunlun Station ay hindi pansamantalang outpost lamang. Isa itong modern facility na idinisenyo para sa matitinding pag-aaral tungkol sa klima at inilagay sa isa sa pinakamalupit na lugar sa buong mundo. Taon-taon itong pinapatakbo upang mangolekta ng datos na halos imposibleng makuha ng ibang bansa. Pero hindi natatapos sa yelo ang mga natuklasan. Sa ilalim pa ng sobrang kapal na yelo, natagpuan ang Gamburtsev Mountains. Ang bundok na ito ay nakalubog sa solid snow at matagal nang nakatago sa ating mga mata. Tinagurian itong Ghost Mountains dahil hindi ito nakikita ng karaniwang tao at wala ni isang tuktok na lumilitaw sa ibabaw. Ang mga bundok na ito ay unang natukoy noong 1958 sa pamamagitan ng mga seismic survey. Ngunit sa mga sumunod na dekada, lalo pang lumawak ang pag-aaral gamit ang mga makabagong kagamitan tulad ng ground penetrating radar, satellite imaging at seismic data. Sa pamamagitan nito, nabuo ang malinaw na larawan ng mga valley at tuktok na nakatago sa ilalim ng yelo. Ang kanilang natuklasan ay mahahabang valley na parang fossil ng sinaunang kalikasan. Ipinapakita nito na matindi ang naging paggalaw ng kalupaan noon, nagkaroon ng collision, stretching at matinding pagbiyak ng mga plate ng lupa. Ayon sa mga geologists, ang Gamburtsev Mountains ay nabuo mahigit 1 bilyong taon na ang nakalipas pero muling nabuhay nang mag-collide ang mga continental plates. Ang mga valley na matatagpuan dito na tinatawag na longitudinal valleys ay patunay na dumaan ang lugar sa malalakas na puwersa ng kalikasan. Ngunit higit na nakakatindig balahibo ang posibilidad na ang mga bundok na ito, kahit napakatanda na, ay may epekto pa rin sa ating kasalukuyan at hinaharap. Habang patuloy na umiinit ang Antarctica at unti-unting natutunaw ang mga yelo, ang mismong istruktura ng mga bundok sa ilalim ay maaaring magpabilis ng pagguho ng mga glacier. Kung may mga fault line o mahihinang bahagi ang mga bato, maaari nitong gawing mas mabilis ang pagkabagsak ng mga yelo kaysa sa kasalukuyang nakaproject sa mga modelo. Ibig sabihin, ang isang bundok na milyon-milyong taon nang nakatago ay maaaring maging isa sa mga dahilan kung bakit bibilis ang pagtaas ng sea level.
Malaking usapin ito dahil nakasalalay ang kaligtasan ng maraming coastal city sa buong mundo sa kung gaano katatag ang mga yelo ng Antarctica. Ang mga detalyeng nakalap mula sa mga survey na ito ay hindi lang para sa mga textbook. Ginagamit ito sa paggawa ng global model ng tectonic plates at sa mga pag-aaral na tumutukoy kung gaano kabilis tataas ang dagat sa susunod na mga dekada. Habang busy ang ibang bansa sa pag-aaral ng hangin at yelo, ang China ay humukay ng mas malalim upang tuklasin kung ano ang bumubuo sa pundasyon ng buong kontinente. Ito ay isang uri ng pag-aaral na mabagal at mahirap gawin. Hindi ito kasing sikat ng pag-aaral sa mga penguin o sa mga sample ng yelo. Ngunit napakahalaga ng reward. Ang mga natuklasan mula rito ay kayang baguhin ang ating pananaw tungkol sa katatagan ng mundo at sa kung paano natin haharapin ang krisis ng climate change. Sa madaling salita, natagpuan nila ang isang buong hanay ng bundok sa ilalim ng Antarctica at maaaring ito mismo ang magdidikta kung gaano kabilis tataas ang mga sea level. Hindi ito kathang-isip o haka-haka lamang. Ito ay matibay na ebidensya mula sa science. Sa kabilang banda, inilarawan ni Andy Stumpf, isang dating Navy SEAL, nang ikinuwento niya ang karanasan sa matitinding kalagayan ng Antarctica. Para sa kanya, hindi ito basta lugar na malamig at maputi. Ito ay isang kapaligiran na talagang nagbabantang pumatay ng maraming buhay. Ayon kay Stumpf, kapag nagkamali ka ng kahit isang hakbang, hindi lang ito tungkol sa pagkasugat kundi pwede kang mapahamak. At nang marinig ito ni Rogan na sabi niya, parang ayaw mismo ng mundo na manatili tayo roon. Sa ibang pagkakataon, isa sa pinaka pinag-usapan ay ang Piri Reis Map na ginawa pa noong early 1500s. Nakapagtataka kasi na ipinapakita ng mapa na para bang kilala na noon ang coastline ng Antarctica bago pa ito matakpan ng yelo. Hindi man lubos na kumbinsido ang karamihan, hindi maikakaila na nakakaintriga ang ideya na baka may mga ancient civilizations na nakarating na roon bago pa man ito magyelo. Ang ganoong tanong ay kahawig ng mga natuklasan ng mga Chinese scientist sa malalayong bundok ng Antarctica kung saan natagpuan nila ang mga anyong lupa na tila nagsasabing may mas sinaunang kasaysayan ng lugar kaysa alam natin. Samantala, lumipat naman tayo sa Operation High Jump, isang military mission ng Amerika noong 1946. Halos 5,000 sundalo at napakaraming barko ang ipinadala sa Antarctica, formal na para sa scientific at military exercise. Ngunit para sa ilan tulad ni Sam Tripoli, may mas malalim daw itong dahilan tulad ng mga kwento ng UFO, mga lihim na base ng Nazi at mga sundalong hindi na bumalik. Pero bakit ganoon karami ang ipinadala kung simpleng pagsubok lang ng kagamitan? Sa ganitong punto pumapasok ang koneksyon sa ginagawa ng China. Bakit nga ba biglang nagsusumikap ang China na magtayo ng malalayong base, gumamit ng advanced technology at magsagawa ng malalalim na pananaliksik sa isang lugar na halos walang nakatira?
Kung iisipin, may kasunduan pa noong 1959 na nagbabawal sa karamihan ng aktibidad sa Antarctica maliban na lang sa scientific research. Dahil dito, naging para itong isang higanteng pinto na nakasarado sa karamihan ng mundo. Para sa iba, natural lang na magtanong kung ano ang nasa likod ng pintong iyon, kung kaya't nakadagdag sa misteryo ang mga pag-aaral ng China. Isa sa mga hindi malilimutang ambag ng China ay ang pag-aaral sa mga penguin. Pinamunuan ni Sun Lewang, isang Chinese scientist, ang pagsusuri sa mga lumang dumi ng penguin na nagsilbing time machine ng kalikasan. Sa pamamagitan nito, nakita nila ang pagbabago ng laki ng kolony ng penguin sa nakalipas na libo-libong taon at nakita ring may kaugnayan ito sa paggalaw ng sea ice at sa pagbabago ng temperature ng dagat. Ang simpleng dumi ng hayop ay naging warning tungkol sa kung paano nagbabago ang klima ng ating mundo. Maliban dito, hindi rin matatawaran ang kanilang pagkuha ng ice cores mula sa Dome A noong 2004, 2009 at 2019. Ang mga yelong ito ay naglalaman ng maliliit na air bubbles mula pa noong daan-daang libong taon ang nakalipas. Ang mga datos na nakapaloob dito ay nagpatunay ng malalaking pagbabago sa klima noon. Mga biglang pagtaas ng carbon dioxide at pagbabago sa karagatan na kahawig ng nangyayari ngayon. May ilan pang sample na nagpakita kung paano nakikipag-interact ang natutunaw na yelo sa batuhan sa ilalim nito, isang bagay na napakahalaga kung gusto nating maunawaan ang epekto ng pagguho ng malalaking ice sheet. Dagdag pa rito, natuklasan din ang tinatawag na Gamburtsev Mountains, isang kabundukan na nakatago sa ilalim ng napakakapal na yelo. Bagaman hindi nakikita ng mata, napakahalaga ng mga bundok na ito dahil sila ang kumukontrol kung paano gumagalaw ang mga glacier sa buong kontinente. Kung magbabago ang kondisyon ng mga batuhan sa ilalim, maaari nitong pabilisin ang pagdaloy ng yelo patungong dagat na magdudulot ng mas mabilis na pagtaas ng sea level. Subalit hindi lang tumigil ang China sa ilang mga discoveries. Katulad na lamang noong 2012 kung saan inilunsad nila ang Kareya Initiative, isang long-term project para bantayan ang kilos ng ice sheet, sea movement at kondisyon ng mga hayop at halaman sa paligid ng pole. Nakapagpatayo rin sila ng modern base sa Inexpressible Island malapit sa Ross Sea kung saan ginagamit ang pinakabagong teknolohiya para sa pagmonitor ng klima at kalikasan. Mahalaga ring tandaan na ang karamihan sa kanilang mga resulta ay ipinapublish at ibinabahagi sa buong mundo bilang ambag sa mas malaking pag-aaral ukol sa climate change.